Meron pa palang isang ginawa ang gobyerno na hindi rin maganda.
Ano po yun?
Hindi lamang pala PhilHealth ang kinuhanan ng pera para ilagay sa unprogrammed. Yung tinatawag na AKAP.
Opo.
AKAP chu-chu-chu-chu na ginagamit nila pangampanya.
Ayun.
Meron palang kinuhanan pang isang ahensya, ang PDIC o Philippine Deposit Insurance Corporation.
System. Oo nga.
Kinuhanan pa pala yan ng, alam mo kung magkano kinuha, mas malaki di hamak sa kinuha sa PhilHealth. 117 billion.
Talaga.
Mabigat, nire-raid ng ating Kongreso. Ang Congress, meaning the Senate and the House of Representatives, ang dapat bantay sa kaban ng bayan. They hold the purse strings. Sila ang dapat nag-iingat sa kayamanan. Ngunit ang nangyari ay bantay sa lakay.
Yun ang masakit.
Yun ang masakit. Para lamang mapagbigyan yung kagustuhan ng iba na magamit ang pera ng bayan upang ipamigay na magamit sa kanilang re-election. Sapagkat nangangamba sila na sa lahat ng palpak na pinaggagawa ng gobyerno ay baka matalo sila tong midterm elections at kahiya-hiya ang kasalukuyang administrasyon.